Uh, pinakita ko sa inyo itong bahay ng kurukya. Ayan, ito pa ang isang bahay ng kurukya. Yan, kita nyo, ang dami. Yan, pag basta hinipan nyo yan, yan, may laman. Ito namang anong ito, hindi delikado, hindi nangangagat. O, ayan ang laman. Binigyan ko kayo ng sample. Yan ang kurukya. Ayan yung may maliit. O, nawala yung ito. O. Yan ang tinatawag na kurukya. Yun, yung isa ay maliit. O, nakita nyo siya. O. Yan. Pag siya ay nakatihaya. Yan. Ayan ang itsura ng kurukya pag nakatihaya. Hmm. Hmm. Ayaw niyang, ayaw niya gumalaw. Hmm. Yun. Oh. Yan. Ayan ang itsura. Oh.